Kinumpirma ng SSS. Opisyal nang inilunsad ang bagong pension program at lahat ng impormasyon tungkol dito ay nasa website mismo ng SSS. Kaya kung gusto mong basahin ang mga opisyal na detalye, pumunta lamang sa link sa ibaba ng paglalarawan. Huwag palampasin ito dahil ito ang pinakamalaking balita para sa lahat ng pensyonado ngayong Oktubre. Mga kababayan, ito na talaga ang pinakabagong balita na hindi mo dapat palampasin. Simula ngayong Oktubre 24, 2025, may malaking pagbabago sa sistema ng Universal Pension para sa ating mga senior citizens sa buong Pilipinas. Oo, tama ang narinig mo. May pagkakataon ka na ngayong makatanggap ng ₱14,500 bilang tulong pinansyal mula sa gobyerno. Pero bago ka magdiwang, siguraduhin mo muna na naiintindihan mo kung ano ang mga kailangang gawin para makuha mo ito. Dahil maraming senior ngayon ang hindi pa rin alam ang tamang proseso. Kaya manatili ka hanggang dulo ng video na ito dahil ipapaliwanag ko ang lahat. Simple, malinaw, at diretso. Una sa lahat, gusto kong sabihin na hindi ito fake news. Lahat ng impormasyong maririnig mo ngayon ay mula sa mga opisyal na pahayag at update ng mga ahensya tulad ng DSWD, SSS at GSIS, pati na rin ng mga lokal na pamahalaan na responsable sa pamamahagi ng ayuda at benepisyo para sa mga senior. Ang ₱14,500 na ito ay bahagi ng pinalawak na Universal Pension Program na layuning mapagaan ang buhay ng ating mga lolo't lola sa harap ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin at gamot. Alam nating lahat na napakahirap ng sitwasyon ngayon. Tumaas ang kuryente, tubig, pagkain, at halos lahat ng pangunahing pangangailangan. Kaya naman, ang bagong halagang ₱14,500 ay malaking tulong, lalo na sa mga senior na umaasa lang sa maliit na pension o suporta mula sa kanilang mga anak. Pero tandaan, hindi lahat ay awtomatikong makakakuha nito. May ilang hakbang kang dapat sundin para masiguro na kabilang ka sa mga kwalipikadong makatatanggap. Ngayon, pag-usapan natin kung sino ang mga kwalipikado. Una, dapat ikaw ay 60 taong gulang pataas, residente ng Pilipinas, at rehistradong benepisyaryo ng alinman sa mga ahensya tulad ng SSS, GSIS, o DSWD. Para sa mga hindi pa miyembro ng alinman sa mga ito, maaari ka pa ring maging eligible kung maipapakita mo na ikaw ay kabilang sa mga senior na walang sapat na kita o tulong mula sa pamilya. Ito ang tinatawag nilang indigent senior citizens, mga lolo't lola na nakatira mag-isa o umaasa lang sa kaunting tulong ng barangay.
Ayon sa bagong update, layunin ng gobyerno na gawing mas mabilis at mas madali ang proseso ng pagkuha ng universal pension. Dati, napakaraming papeles at pila. Pero ngayon, sa ilalim ng bagong sistema, may mga online registration portals na inilunsad para hindi na kailangang pumunta pa sa opisina. Pwede mo na itong gawin sa tulong ng iyong anak o apo gamit ang cellphone o computer. Basta siguraduhin mo lang na tama ang iyong personal information, tulad ng buong pangalan, petsa ng kapanganakan, address, at ID number. Isa pa sa malaking pagbabago ngayon ay ang paraan ng pamamahagi. Dati, madalas cash payout sa barangay hall o municipal center. Pero ngayong 2025, mas pinadali ito dahil maaari nang idiretso sa iyong ATM card o e-wallet account tulad ng GCash o Maya. Kaya kung ikaw ay senior na may ATM mula sa SSS o GSIS, siguraduhin mo na aktibo ito dahil doon ipapasok ang ₱14,500 mo. Para naman sa mga wala pang account, makipag-ugnayan ka sa barangay or sa pinakamalapit na DSWD office para tulungan kang makapagbukas ng libreng account. Marami rin ang nagtatanong, kailan po matatanggap ang ₱14,500 na ito? Ayon sa update ng DSWD, sisimulan ang release mula Oktubre 25 hanggang Nobyembre 10, 2025, depende sa iyong rehiyon. Ang mga nasa NCR at Luzon ay unang batch, susunod ang Visayas at Mindanao. Kaya kung hindi mo pa natatanggap sa unang linggo, huwag mag-alala. Darating din yan basta kumpleto ang iyong requirements at na-verify ang iyong account.
Isa sa mga mahalagang paalala ng gobyerno ay iwasan ang mga scammer. Dahil sa mga bagong update na ganito, maraming nananamantala. May mga nagpapanggap na taga-DSWD o taga-SSS na humihingi ng T-processing fee o T-verification payment. Tandaan mo ito, mga lolo at lola, hindi kailanman hihingi ng bayad ang gobyerno para makuha mo ang benepisyo mo. Kapag may tumawag o nag-chat sa'yo na humihingi ng pera, huwag kang maniwala. I-report mo agad sa barangay o sa opisyal na hotline ng SSS. Ngayon, pag-usapan natin kung paano mo makukuha ang 14,500 step by step. Una, kailangan mong siguraduhin na updated ang iyong personal records sa SSS o SSS. Kung meron kang lumang E o wala pang official senior citizen E, pumunta sa barangay at mag-request ng bagong card. Kadalasan, may libreng registration booth para dito tuwing Biyernes. Pangalawa, siguraduhin mong nakalagay ang tamang address at contact number mo dahil doon ipapadala ang notification kung kailan mo makukuha ang iyong pension.
Pangatlo, pumunta sa official website ng SSS o sa mobile app ng Universal Pension Program. Doon mo makikita ang Key Apply Now button. I-fill up mo ang form at i-upload ang mga kailangang dokumento gaya ng valid ID, proof of residency, at recent photo. Kapag na-verify na ang lahat, makakatanggap ka ng confirmation message na nagsasabing T-approved for 14,500 release. Ibig sabihin, kasali ka na sa listahan ng mga tatanggap ngayong buwan. Alam kong maraming senior ang hirap gumamit ng cellphone o internet, kaya mahalaga ang tulong ng pamilya dito. Kung may anak o apo ka na marunong mag-online, hilingin mo sa kanila na tulungan kang mag-register. Tandaan, ito ay para sa iyong benepisyo, kaya huwag mahiya. Maraming pamilya ngayon ang nagtutulungan para masigurado na hindi mapag-iwanan ang kanilang mga magulang o lolo't lola sa mga ganitong programa. May mga ulat din na may ilang lugar kung saan nagbibigay ng additional allowance mula sa local government bukod pa sa 14,500. Halimbawa, sa Quezon City at Cebu, may dagdag na 2,000 hanggang 3,000 bilang i-local senior support fund. Kaya kung taga-lokalidad ka na may ganitong programa, doble talaga ang makukuha mo. Pero tandaan, iba-iba ito depende sa budget ng DSWD. Ngayon, baka iniisip mo, bakit 14,500? Hindi ba 12,000 lang dati? Totoo yan. Dati 12,000 ang base amount, pero dahil sa mga panibagong reforma at dagdag pondo mula sa national budget ng 2025, tinaasan ito ng 2,500. Layunin nitong matugunan ang epekto ng inflation at para kahit papaano, maramdaman ng mga senior ang kaunting ginhawa. Ang karagdagang 2,500 ay mula sa pondo ng Department of Budget and Management at sa savings mula sa ilang ahensyang nakatipid sa operasyon. Isa pang mahalagang detalye, ang 14,500 na ito ay hindi loan. Ibig sabihin, hindi mo kailangang bayaran. Ito ay tulong mula sa gobyerno bilang pagkilala sa kontribusyon mo sa lipunan. Matagal ka nang nagtrabaho, nagbayad ng buwis, at ngayon, panahon na para ikaw naman ang tumanggap ng suporta. Marami ring nagtatanong kung makukuha ito kahit tumatanggap na ng ITH o GSIS pension. Ang sagot, pwede. Walang bawas o limitasyon. Ang universal pension ay hiwalay sa regular mong pension, kaya dagdag ito sa buwanang matatanggap mo. Isipin mo, kung dati ay 5,000 lang ang natitira mo kada buwan matapos ang lahat ng gastusin, ngayon ay may dagdag kang 14,500. Pwedeng gamitin sa gamot, pagkain, kuryente, o kahit maliit na puhunan sa tindahan. Ito ay malaking tulong para sa mga senior na gustong maging independent pa rin kahit matanda na. Ngayon, kung gusto mong malaman kung kasama ka na sa listahan, pumunta ka lang sa official site ng SSD o sa barangay office.
May mga name checker booths na inilagay sa piling lugar kung saan pwede mong hanapin ang iyong pangalan. Kung makikita mo ang status na key for release, ibig sabihin, approved na at pwede mo nang hintayin ang text confirmation. Maraming kwento na ngayon ng mga senior na nakatanggap na ng kanilang 14,500. May isang lola sa Bohol na ginamit ito para bumili ng gamot sa alta presyon at diabetes. May lola naman sa Pampanga na ginamit ang pera para ipagawa ang bubong ng bahay nila. Ibig sabihin, tunay na malaking tulong ito kung gagamitin ng tama. Pero tandaan, mga lolo at lola, huwag mong ubusin agad. Matutong mag-ipon kahit kaunti. Gumamit ng parte ng pera para sa pang-araw-araw at itabi ang iba bilang emergency fund. Ang gobyerno ay patuloy na magbibigay ng ganitong programa, pero mas maganda pa rin kung marunong tayong magplano para sa sarili nating kinabukasan. Habang papalapit ang November, inaasahang mas marami pang update mula sa SEVE at GSIS tungkol sa second batch ng distribution. Kaya siguraduhin mong nakasubscribe ka sa mga opisyal na social media pages nila para hindi ka mahuli sa balita. Kung may mga katanungan ka, maaari kang tumawag sa SEVE hotline o pumunta sa pinakamalapit na field office. Huwag kang matakot magtanong dahil ang impormasyong ito ay para sa iyo. Tandaan, wala kang babayaran, ito ay iyong karapatan bilang senior citizen ng bansa.
Sa pagtatapos ng video na ito, gusto kong ipaabot ang isang simpleng mensahe sa lahat ng ating mga lolo't lola. Salamat sa sakripisyo at pagmamahal ninyo sa inyong pamilya at sa ating bayan. Ang ₱14,500 na tulong na ito ay maliit na paraan ng gobyerno para suklian ang inyong naging kontribusyon. Huwag mong kalimutan i-share ang video na ito para matulungan din ang ibang senior na hindi pa alam ang bagong update. Baka ang simpleng pag-share mo ay maging daan para matulungan ang isang lola o lolo na matagal nang naghihintay ng tulong. Kaya mga kababayan, siguraduhin mo, gawin mo ito ngayon. I-verify ang pangalan mo, i-update ang records mo, at hintayin ang iyong ₱14,500 pension. Ito na ang pagkakataon mo para maramdaman na may malasakit pa rin ang gobyerno sa mga tulad mo. Huwag kang magpahuli. Dahil ngayong Oktubre 24, 2025, ito na ang simula ng panibagong yugto para sa lahat ng senior citizens sa Pilipinas. May mga ulat din na may ilang lugar kung saan nagbibigay ng additional allowance mula sa local government, bukod pa sa ₱14,500. Halimbawa, sa Quezon City at Cebu, may dagdag na ₱2,000 hanggang ₱3,000 bilang Local Senior Support Fund. Kaya kung taga-lokalidad ka na may ganitong programa, doble talaga ang makukuha mo. Pero tandaan, iba-iba ito depende sa budget ng LGU. Ngayon, baka iniisip mo, bakit ₱14,500? Hindi ba ₱12,000 lang dati?
Totoo yan. Dati, 12,000 piso ang base amount. Pero dahil sa mga panibagong reforma at dagdag pondo mula sa national budget ng 2025, tinaasan ito ng 2,500 piso. Layunin nitong matugunan ang epekto ng inflation at para kahit papaano, maramdaman ng mga senior ang kaunting ginhawa. Ang karagdagang 2,500 piso ay mula sa pondo ng Department of Budget and Management at sa savings mula sa ilang ahensyang nakatipid sa operasyon. Isa pang mahalagang detalye, ang ₱14,500 na ito ay hindi loan. Ibig sabihin, hindi mo kailangang bayaran. Ito ay tulong mula sa gobyerno bilang pagkilala sa kontribusyon mo sa lipunan. Matagal ka nang nagtrabaho, nagbayad ng buwis, at ngayon, panahon na para ikaw naman ang tumanggap ng suporta. Marami ring nagtatanong kung makukuha ito kahit tumatanggap na ng SSS o GSIS pension. Ang sagot, oo, pwede. Walang bawas o limitasyon. Ang universal pension ay hiwalay sa regular mong pension, kaya dagdag ito sa buwanang matatanggap mo. Isipin mo, kung dati ay 5,000 piso lang ang natitira mo kada buwan matapos ang lahat ng gastusin, ngayon ay may dagdag kang ₱14,500. Pwedeng gamitin sa gamot, pagkain, kuryente, o kahit maliit na puhunan sa tindahan. Ito ay malaking tulong para sa mga senior na gustong maging independent pa rin kahit matanda na. Ngayon, kung gusto mong malaman kung kasama ka na sa listahan, pumunta ka lang sa official site ng DSWD o sa barangay office. May mga name checker booths na inilagay sa piling lugar kung saan pwede mong hanapin ang iyong pangalan. Kung makikita mo ang status na for release, ibig sabihin, approved na at pwede mo nang hintayin ang text confirmation. Maraming kwento na ngayon ng mga senior na nakatanggap na ng kanilang ₱14,500. May isang lola sa Bohol na ginamit ito para bumili ng gamot sa alta presyon at diabetes. May lolo naman sa Pampanga na ginamit ang pera para ipagawa ang bubong ng bahay nila. Ibig sabihin, tunay na malaking tulong ito kung gagamitin ng tama. Pero tandaan, mga lolo at lola, huwag mong ubusin agad. Matutong mag-ipon kahit kaunti. Gumamit ng parte ng pera para sa pang-araw-araw at itabi ang iba bilang emergency fund. Ang gobyerno ay patuloy na magbibigay ng ganitong programa, pero mas maganda pa rin kung marunong tayong magplano para sa sarili nating kinabukasan. Habang papalapit ang Nobyembre, inaasahang mas marami pang update mula sa DSWD at GSIS tungkol sa second batch ng distribution. Kaya siguraduhin mong nakasubscribe ka sa mga opisyal na social media pages nila para hindi ka mahuli sa balita. Kung may mga katanungan ka, maaari kang tumawag sa DSWD hotline o pumunta sa pinakamalapit na field office.
Huwag kang matakot magtanong dahil ang impormasyong ito ay para sa'yo. Tandaan, wala kang babayaran. Ito ay iyong karapatan bilang senior citizen ng bansa. Sa pagtatapos ng video na ito, gusto kong ipaabot ang isang simpleng mensahe sa lahat ng ating mga lolo't lola. Salamat sa sakripisyo at pagmamahal ninyo sa inyong pamilya at sa ating bayan. Ang ₱14,500 na tulong na ito ay maliit na paraan ng gobyerno para suklian ang inyong naging kontribusyon. Huwag mong kalimutan i-share ang video na ito para matulungan din ang ibang senior na hindi pa alam ang bagong update. Baka ang simpleng pag-share mo ay maging daan para matulungan ang isang lola o lolo na matagal nang naghihintay ng tulong. Kaya mga kababayan, siguraduhin mo. Gawin mo ito ngayon. I-verify ang pangalan mo, i-update ang records mo, at hintayin ang iyong ₱14,500 pensyon. Ito na ang pagkakataon mo para maramdaman na may malasakit pa rin ang gobyerno sa mga tulad mo. Huwag kang magpahuli. Dahil ngayong Oktubre 24, 2025, ito na ang simula ng panibagong yugto para sa lahat ng senior citizens sa Pilipinas.